Saan ka galing, Nay?
Doon sa bahay.
Ah, oo, kanina pa.
Kumain ka na ba? Eh, yung parang Ay, caretaker ako dyan, yung taong kapatid ng landlord ko, wala. So, kailangan ko eh, kahit nakikita ko ngayon, kahit mainit. Kasi yung dito ng lupa na lang.
Hmm.
Ganyan nga kapayat, oh. Yung boy. Nasa ano na daw sila eh. Lumipat sila sa Colina, saka sa Adelaide. So, hindi ko alam kung saan sila dyan. So, gaya yung tao dyan.
Sino ang lumipat? Ay, yung may-ari ng bahay dyan na malaki na sinasabi mo.
Mm-mm. So, warning na daw sila dyan eh.
Hmm.
Kaya,
Eh, kasama na yung inuupa, ano, yung doon, yung bahay mong tinitirahan.
hindi pa.
Sasama na yun kasi kanila nga yun eh.
<laughs> No! Kasi, ah, kaibigan si Ma'am eh. Si Aranita saka si Imelda eh.
Kaya wag mo nang as asamin na pauwiin si Tatay Dante kasi wala ka nang titirahan.
<laughs> Ano ka? <laughs> Doon sa'yo.
Oo,
<laughs> Kay therapy.
wala ka nang titirahan.
<laughs> Mas tuloy. Ah, at least may pinikab ka. Ako mo lang ng yero.
Hmm.
Tapos tatay ko lang kubo-kubo eh. Layas, labas ka mo ni layas.
Hmm.
Eh, hindi makapakain ka mag-anak sa Verde. Pero maliit lang doon. Subdivision kasi doon eh. So, mga bata din is tatlong, sa isang pamilya, isang subdivision, tatlo yung bahay. Mas masikip.
Eh, mas lalong magutom yun pag kinuha mo kasi siyempre, eh, wala kang hanap buhay.
Ha? No. Eh, panghabang buhay yan eh.
Ano, an-
Pensyon niya, nagpakahirap siya within thirty-five years. Why? Sinira ni Nida. Talaga. Ay, kuya.
eh, hindi mo na makukuha yun kasi iba na nga ang humahawak eh.
<laughs> At may kasulatan ako dyan sa barangay na si Mayet ang katunayan na sekretary dyan is kinuha siya talaga eh. Bigla eh. Kunwari, ipagabot sa D S W, my dear sponsors, ah, mga sponsors, nandiyan kayo ah, at talagang hindi biro. Si Tatay Dante is kailangan ko siya ngayon dito sa Maynila dahil ayusin naman yung kanyang pinaghirapan. Ako, nangalakal na lang kung walang pinagkakatian. My dear sponsors, mga tumutulong sa kanya, is kasal kami, siguro may karapatan ako at talagang natulungan si Dante, may bahay sila sa probinsya. So, ay hindi naman income, wala akong pinagkikitaan. So, ito, oo.
Hmm.
<laughs> Kahoy at saka ano lang, panluto ko lang.
So, nanay, hindi naman, hindi na ayusin yun kasi inayos na.
Ha? Ha? <laughs> Inayos na yung bahay eh.
O, inay, hindi inayos na rin pati A T M, inayos na.
Hindi. Ah, ay sa legal, pwede ko siya may pakulong si Nida.
Oo.
It's a valid, invalid. Kasi bawal yan eh.
Hmm.
Hmm. Bawal yan yung trabaho.
Bakit, bakit bawal?
Kasal kami, then nakialam siya, bawal na trabaho yan. Married kami ni Dante.
Hindi kasi pinagpasyahan nga na iayos, di inayos na.
Ha? No. Pwede ko siyang demanda eh. Kasi,
Eh wala man kayo yata marriage contract.
ayun dyan, it's valid.
Ah, may papilis ka na hawak.
<laughs> Siyempre, nandito yung, oo nga, sa G S I S, is
Wow.
Hmm.
lahat ng valid is nandyan, nakatago. So, i-reclam ko yan sa opisina, is mali. Makulong sila. Hindi na wala.
Eh bakit makukulong? Eh magkapatid yon.
Illegal, ano yan eh? Illegal yan at saka yung nagsinungaling na nawala yung A T M. Hindi.
Siyempre, pwede naman pamahalaan yan ng kapatid kasi ano naman eh.
Aha. Pwede ko sabihin sa lahat nandito sa barangay, Nida, hindi maganda yung ginawa niya. Magnanakaw.
Ah?
So, parang hold up eh. Mantakin mo si Therapy.
Mm,
Hindi kami dyan. Dahil pumunta sa bahay, bilis ka na, Ate Celine, magbihis ka na.
mm,
Oh, nakabihis na kami. Pagpunta ng barangay, wala na. Go out.
有人，
Bilis ha. Punta daw ng X-ray.
mm,
Paggamot kami. Doon, doon sa, sa barangay, buong barangay, bulabog. Pati si Kapitan Bren.
mm.
Wala, pati sekretary dyan. Umiyak kami maghapon alas singko. Wala na sila. Pwede sabihin ninakaw siya eh. Kaya si tatay dati mo ngayon, alam mo, habang nahiga siya, nag-iisip yan, umiyak yan.
Hindi, ang ano doon eh, ang kasaysayan, ang istorya doon, kaya ninakaw yon sa'yo kasi pinagmamalupitan mo daw noon eh.
Oo. Ha? Ah. Hold up. Ha? Hmm? Hindi. Yung vlogger na isa na yan, kaya naparusahan, gumawa siya ng kwento na hindi tama.
<clears throat>
Kaya na ano siya. Hindi tama. <laughs> Hindi kasalanan yun. <laughs> Ano ka kuya? Sige na. Kaya, ha?
Kasi yan nga ang kwento, ang ang kasaysayan ba mula noon.
Ha? Gumawa siyang kwento, minasama niya na kung una, o na, artista kayo, mayaman ka na. Di, my dear sponsor, nag nagpadala kayo, subway.
Wow.
Andiyan yung bahay, andiyan yung appliances. Nalibang ako sa taas at nagigib ako pagdating ko, wala na. Yung appliances, wala na. So, masakit yun. Sunod na nagawa is sinoldak na si Golda. Kaya ng isang uh, tumulong sa akin. Wala siya, wala na natin na lahat eh.
Eh, hindi kasi nakita nga eh.
Pwedeng sabihin ko na ginago ang buhay namin.
Hindi nanay, nakita naman na pinaparusahan mo talaga daw si Tatay Dante.
Hmm? No. Ginawa ko lang yun para makatayo siya.
Oo.
Dahil sa isang buwan, sa dalawang nakita ko, ni hindi siya kumilos, hindi siya babangon kung hindi ko siya pabangunin. So ginawa ko ang kawayan, kalampagin ko para bumangon siya at mag-exercise siya, gagawa siya. Hindi siya talaga gumagawa eh.
Bakit bakit kinakalampak mo?
Para gumawa siya, bumangon siya.
Eh, hindi niya makagawa kasi may sakit nga eh.
<laughs> Ang isang tao, kahit may sakit kuya, kasi nag-second life ako eh. Kailangan pa ba ako gumalaw yung kamay mo? Siya hindi.
Mm,
Talagang may ganyan maghapon eh. So, ginawa ko syempre, ikaw bilang kasama sa buhay, kung ganyan naman ang maghapon kita mo. Ito basta kasama, tatay talaga yan. Kung hindi ko kalampagin yung dito.
mm. Oo. Ibig ibig sabihin hindi mo siya mahal kasi pinaparusahan mo.
Syempre, kahit sino, di ba? <laughs> Eh,
Kinakalampag mo ng ganyan tapos di mo na rin respeto.
ano yan? Hindi tumama sa kanya yung kalampag, kundi leksyon yan para gumalaw siya. At may sakit siya. At may sakit siya kasi.
Paano kung paano kung hindi na kaya ng katawan?
Para, para dugo niya is mabuhay.
Paano gagalaw?
Kasi, like this, si Albasan is tumutulog siya.
Mm.
Kinakausap siya is tulog. No. Ang natingin ko kay Tatay Dante na ay overdose na sa gamot. Napainom na pinapainom pampatulog. Then, yung gilagid niya sa ipin, di na nabunot, papunta sa gusto. Infection. May nanay dito niya.
Mm. Mm.
Gilagid niya wala ng ipin. Then, pinapainom ni Nida ng gamot, naluto siya ng gamot, stroke na.
Hindi na siya makatayo.
Kaya iyan ang nangyari nanay noon kasi sinusubaybayan ko yung kasaysayan noon.
Mm-hmm.
Mula noon nang uh, pinakikitaan mo ng hindi maganda, pinarurusahan mo siya.
Mm-hmm. So, nakatayo siya. Like the idol na tumulong sa akin.
Eh, iyan naman, nagalit ang mga ano doon, sponsor.
No. Aha.
Kaya iyan si Tatay Dante,
Alam nyo, mga sponsors, kinuha lang ng isang tumutulong sa akin para gumawa siyang kwento na hindi totoo yung ginagawa niya. Gumawa siyang kwento nung una, maganda, artista ka na, mayaman ka na, nung bandang huli, masama na ako.
Wow.
Sira ulo na ako.
kinuha sa'yo yan kasi eh, liniligtas nga sa'yo, baka daw mapatay mo sa ginagawa mo.
Aha. No. May ibig sabihin yon.
Iyan ang ano, ayan ang purpose doon.
Hindi. Yung ipag ko na yan, minsan lang umikot dyan sa amin. Ang purpose ng ipag ko, siya ang kumukuha ng pension ng asawa ko. Siya ang magtatago lahat. Ang balak ng ipag ko na yan is, sigurista siya, siya ang humawak ng pera ng asawa ko na pensyon niya. Yan ang sinabi niya. Talaga totoo sa akin. Ha?
Hindi, ngayon, ngayon siya nang humahawak ngayon.
Totoo nga.
O siya, o siya nang humahawak ngayon.
<laughs> Kung kayo mga may asawa dyan, magwawala kayo.
Kasi, kasi ano nga,
Oo. Hindi magawa yan ng isang gaya ko. Matatag ako.
ang ano nga, eh, liniligtas nga siya sa iyo.
Mm. No! Pera ang kailangan sa asawa ko kasi wala siyang trabaho.
Mm,
Magutom siya eh. So ito, natulungan na siyang sponsors. Thank you sa sponsors. At tinulungan mo siya. Pero sa ngayon, hindi ko alam ni Aniho. Magmula wala na siya, hindi ko ano ang life niya. Pero may bigla na pupunta ko doon sa bahay na yan.
mm,
Hindi na maganda. At mga kapitbahay ko is nandun eh. Doon ako matutulong.
mm.
Hindi ko maganda. Ang, ang susunod is nakita ko, hindi na siya makatayo. Kinuha ko yun na hindi na nakatayo eh. Baba na siya, maputol na siya.
Hindi, um, gumaling naman, gumaling naman yun na.
Hmm. Gumaling siya noon, kinuha niya. I need naman talaga, nandito ka.
Mm, mm.
Gusto ko lang, puta ko naman. Wala ka Wala ka doon.
Gumaling na yun siya, gumaling na.
Ay, hindi ko naman ito.
Mm. Ah, ngayon naman, yan na nga ang ano doon, rason, kaya kinuha sa'yo, doon daw sa ginawa mo.
Hindi, di totoo.
Oo.
Gumawa ng kwento isang ano na yan.
Mm.
Bandang huli, naparusahan yun eh. Nakarma siya. So, hindi biro.
Kasi ikaw daw nanay, na, naano ka na daw, naaaning-aning ka na, kaya ginaganyan mo na si Tatay Dante.
Ah? Hindi, hindi totoo. Ah! <laughs> Ah, hindi ah, hindi.
Hindi ka naaaning na gano'n.
Hindi! Ma matibay ako eh. Talagang hindi biro. Nagtiwala ba ng katirapi kung talaga may kuliling ako? Hindi ah.
Mm.
Nakatira ko, hindi ka tirapi.
Kaya nga eh, kinuha sa'yo yan para maproteksyonan siya. Na di mo daw mapatay kasi ginaganon mo na yung pinaparusahan mo na siya.
Hmm, hindi. Ah! <laughs> Kasi nakita yung palo na yan, ginawa ko yan para gumalaw siya.
Mm.
Kasi hindi siya na, hindi yan nakatayo, hindi yan makagalaw nung kinuha ko. Parang meron siyang, ah, sinapyan ang, ano, ah, itong sakit na, anong pangalan niyan?
Mm.
Yung dalawang taon tayong nakaganyan, COVID. Parang gano'n siya.
Oh.
Oo, maputla siya, hindi siya makatayo.
Hindi, hindi. Wala, hindi naman nag,
Hindi nga ako nakikiano sa kanya, nakipagalit kasi baka mayroon siya mahawa ko.
hindi naman COVID yun kasi kung COVID yun, patay na yun.
Maniwala ka, si Ate Niknik mo lang, kinuha namin yan, hindi makatayo.
Mm.
Ano, maputla siya, isang jeep kami.
Mm.
Kinuha ko yun sa kapatid niya kasi kakamatay na ang inalagaan ni Nida, namatay. Kaya wala nga akong tiwala, kuya. Kung sakasakali, magpunta si Albasan sa akin by Sabado.
Hindi, bakit hindi ka nagtitiwala na hanggang ngayon buhay pa si Tatay Dante, naalagaan?
Walang evidence eh. One year na. Gusto ko, siyempre, married ako sa kanya, kasal ako.
Kita mo.
Kung gusto ko makita ko kahit malayo yung asawa ko, makita ko siya na may video na nakatayo siya. Wala eh. Nothing.
Wala ka pang nakitang video na nakatayo.
Zero. Wala.
Doon nga sa video ko, nakita mo, tumatakbo pa eh.
Okay, game.
Di ba?
Pero, babalik mo na siya din dito dahil ayos yung pinaghirapan niya.
Mm.
Yan, bahay niya yung pinaghanap ko sa kanya. Pagpakahirap din, ayos na ang buhay namin. Within thirty-five, forty years service na kami.
Kaya, kaya nga, nandyan na tayo, iaayos mo nga yung buhay nyo. Paano yan?
No! Yung kapatid niya at sa Dante, yung istorya mo, istoryang mag-asawa. Pangit sa mga nanonood sa kanila. Ginawa mo mag-asawa yung magkapatid. Mali yun. At pinaghiwalay yung mag-asawa. Mali ang istorya ng content ng lahat ng gamot niya. Mali. Kaya wala. Hindi sila asin sa ganyan. Ang nagbablog is masaya para marami kang views, followers.
Mm.
At yung mga nanood sa'yo is matuwa sila na wala yung bago nila.
Mm.
Mali ang ano nila, content nila. Nagpahiwalay ng asawa, then naging nagutom. O tumulong ang una, pero nang bandang huli, ang mag-asawa pinaghiwalay, then ginawa ng mag-asawa yung kapatid. Get? Kuya.
Hindi, hindi naman pina, hindi naman ginawa, hindi naman ginawang mag-asawa yun, Nay.
Pwedeng sabihin ko ngayon dahil pwedeng sabihin dahil yung barangay na lang dito, alam na lahat na hinold up yung asawa ko.
Mm. Mm.
Within one year, wala nang bumalik. At yung content nila is parang may magkapatid na mag-asawa sa isang bubong eh.
Kasi mak- hindi makakasuhan ka rin yan, Nay.
Pangit.
Pag hindi gumanyan ka, yung sinabi mo na yan na pinag-asawa yung magkapatid, makakasuhan ka kaya wala ka mang ebidensya sa ganun.
Talaga totoo yan. May magkapatid na nagaganyan sa loob ng bahay. Hmm? May ganyan talaga. Magkadikitan kahit magkapatid yan, may nagaganyan. Yung babae ngayon, sa ngayon, may malanding babae, kahit kapatid.
Hmm.
Magpapaasawa. So, ano, hindi maganda eh, walang trabaho yan. Lahat ng sweldo niya, niyang asawa mo, ako magtatago.
Hindi,
Anong maramdaman mo? Ito ang pasabi.
hindi pwede yan, Nay, na par, uh, paratang.
Sinabi talaga sa akin yan.
Kasi ano, may ano tayo eh.
Dinig ni Ate Nick yan.
May batas tayo eh. Yung sinasabi mo na yan, eh, mapaparusahan ka doon sa...
<laughs> Eh, yung sabi niya na, eh, ayan si Beauty.
Mm.
<laughs> Kapitbahay ko, ayan o.
Oh, hindi pwede yun.
Oy, ayan si Beauty, kilala niya.
Mm.
Yan ang ano ko. Oh, nakita niya, kinuha si Kuya Dante mo.
Kinuha lang para
Asan na si Kuya Dante mo? Wala, kinuha niya. Iyak ako dyan sa bahay niya.
kinuha lang para alagaan, hindi para asawahin, Danay.
Hindi oh. Na, na, yung kwento ng kasaysayan ng ginawa ng content nila, ginawang mag-asawa yung magkapatid eh.
Oo.
Mantakin one year, naging silang dalawa. Ah, pangit yung ganun. Tapos yung asawa iniwanan, kinuha, ninakaw. Pwede mo sabihin din sa barangay. Dahil hindi siya taga barangay na lang. Pwede hinold up siya.
Mm.
D S W D pastor, hindi ko natakot kung tawagin. Tawagin ko nga, kausapin ko sila.
Mm.
Pastor ko no. Tapos D S W D, saan na sila ngayon? Pupunta ko dyan. Kausapin ko sila. Saan na yung asawa ko?
Hindi mo sabihin na. Si Mayet, andyan, sabi ko. Hanggang ngayon wala pa si kuya mo.
Kaya, kaya nga, Nay, iyan, iyang salita, hindi pwede yan na salita na gano'n na, inano, na pinag-asawa yung magkapatid, hindi pwede yun.
Oo, si Mayet, andyan, sekretary ng barangay. Talagang pwede ko sabihin kasi, hold up yan eh, tawag sa akin eh. Ang content, ang isang vlogger, pag nagkwento ng yung asawa ko at saka yung kapatid niya, pinagsama, pangit.
Mm.
Oo, kuya, pangit. Pangit. Pangit eh. Nagpahi, pwede ko sabihin dito sa buong mundo na nagpahiwalay ng asawa niya sa vlogger. Pwede, kuya. Oo, pwede.
Hindi ang ano lang purpose na doon nila, yung maalagaan yung si Tatay Dante.
Hmm. Di!
Kaya kapatid, kapatid ang kinuha.
Dahil yung isang vlogger naggumawa ng kwento yan, hindi totoo.
Mm-hmm.
Hindi, hindi lang ako kuya noon. Nabuang ako ah. Pinagdasal siya, nagkasakit siya. Masaya naman ako sa kanya. Makita ko siyang nakatayo at gumaling siya. Pero dyan siya muna, by John, kukunin, kukunin ka ng ano, kukunin ka na, sige ka mo. Itong bahay mo na ngayon, dito na sa malaking bahay ka mo. Lilipat na kayo ng may-ari dito, dito na sa malaking bahay ka mo. Oo.
Malaking bahay saan? Ay, yung, eh, didimulis na nga yan, Nay.
Yun. Ay di, samantala dyan muna kami para may tao naman kasi.
Mm.
Ay, kung talaga dinimulos kami dito sa Makwang, sa Greenfield dito kami. Pero yung mga gamit yan muna sa inyo. Total, na may tayo lang sa bakod, kunwari.
Didimulis na yun na ano, bahay mo.
Katiwala ka naman, at hindi na sa isa, kilala na tayo. Gamot ko to kuya eh, hinahalo ko sa kape.
Ah, ano yan?
Kuha.
Bayabas yan, sige.
Oo, hinuyuha ko to. Tapos hinahalo. Gamot ko tirap ito eh. Hinantok siya.
Mm.
Tapos sabi niya, nanay, kinuha mo yung daing ko. Sabi niya, sabi niya, hindi ah. Paliwanag ako. Bandang huli, umaga, nagkakay siya aso. Kuya, oh.
Mm.
Ginamot ko siya. Tignik ko nilagyan ng dito sa kanya. Kasi dito yung namin eh. Di okay na kami ngayon. Gawin ko yan, sisirain ko yung trabaho sa'yo. Gusto ko, pag, ano, uwi tayo sa Pangasinan ka ako, hindi na kita iniba. Tapos pinapurasahan mo ako ganyan, kumuha ako ng ganyan. Hindi ah. Dito ako kumakain ko sa ref. Sabi, kuha ka ng ulam. Ay, kumuha ako ng kanin sa kaulam lang, kuya. Hindi ganun kunin ko yung isang bagay ninyo.
Mm.
Dahil meron naman akong bigas na binibigay sa akin ng ano, ano, ko, bigas yan. Hindi ko gawin yan dahil nagpapabili pa nga Andrea, kasi alam ko tayo, hirap din sila, di ba kuya? Di ba ang anak niyo? So, ito kuya, sa final, at talagang hanggang alas singko daw kayo dito?
Alas otso pa.
Ay, wa. At wala kayong duty na.
Alas, alas otso pa hanggang mamayang alas otso.
Oo, ano kayang mangyayari niyan, kuya? Kasi galing ko doon sa kaibigan ko, nagpapasama ko doon kay Jojo pag Sabado. Ngayon, Sabado kaya, may oras kaya si Jojo.
Ah, tingnan mo lang, pasyalan mo lang sa kanila kung alam mo yung bahay.
Oo, Kuya Ismail, wala ka naman doon kaya yan. Makausap mo lang siya.
Wala man akong load na eh.
I think bakante ng oras ngayon kasi wala siyang ginagawa.
Hindi ko lang alam kung nasaan ngayon yan siya. Kasi araw-araw yan din umaalis, nag ano, nag uh, vlog.
Ay, oo nga. <laughs> Ibig sabihin, hindi na siya nag-drive pala.
Mm, hindi na.
Ay, hindi na.
Mm.
O, di tama-tama sa Sabado ng umaga? Ay, paano? May bakante ba yun sa umaga kaya? Wala una.
Hindi, mga umagang umaga nandyan yun kasi para maabutan mo kung pupuntahan mo talaga.
Hindi. Kasi kuya, pag umaga,
Kasi pag yan ay ano na, tanghali ka na, ay makakaalis na yun.
o di gano'n na lang, dadaanan na lang ako mga alas nuwebe, alas diyes kaya ng umaga. Doon sa malaking bahay, is kasama ka kuya.
Hmm.
Dali.
Hindi siya, kung pupuntahan mo, ah, mga maaga ka.
Ayun nga, na- nahiya naman ako sa, nahiya ako sa darling niya pag umaga kasi maraming ginagawa, baka tulog pa.
Kung pupuntahan mo sa kanila.
Kaya ang mangyayari niyan, mga alauna kaya ako pupunta doon ng Sabado. Kaya lang, i-request ko sana, pupunta na lang sa akin. Wala.
Ang problema, ang problema kung hindi mo maabutan diyan, ah, siyempre nag-umaalis yun, eh wala.
Oh.
Di ka ma, di mo makakausap.
Oh, di nagro-roving pala eh. Di antayin ko ng alauna ng Sabado kaya, kuya. Sabi mo na lang. Si- Siyempre may touchscreen ka. Is makakausap ko siya.
Ah, di, di lang natin alam na kung makakausap natin.
Komunikasyon. Oo.
Oo.
<laughs> Is may komunikasyon kayo dyan. Siyempre naman kasama mo. Wala kang load kuya.
Wala, wala akong load.
Biyernes na bukas eh.
Mm,
At hindi siya nagda-drive na.
hindi na.
Ayaw nga.
Ah, kasi ano, nagkasakit na nga siya ng ano, yung ano, sugar.
Diabetes. Ayaw nga.
Mm.
Kaya binibigyan ko yan ng mahogani nga. Yan yung ininom niya. Tapos, ewan kung paano siya survive. Uy, kuya, parang wala na yung naramdaman ko sa mahogani. Nawala.
Ah, is- ngining, nginunguya mo lang.
Kumikirot yan, masakit. Oh, kinakain kaya nagkumakain ako ng kanin nga. So, parang may bigas ako kaso wala na akong pambayad na kuya. Kung hindi siya mudat na ng Sabado, ang ano ko lang naman kay Albasan, dahil may sponsor naman ako, is pwedeng pambili ko ng bigas ba? Kasi wala na rin ako talaga. Kulang yung pensyon ko eh. So ano kayo mangyayari niyan? Hindi ka magkakaloda ka bukas. Kuya.
Wala pa na kasi wala pa akong sahod sa barangay.
Wow, kaya, kaya hindi mo na ako pupunta kay Kirat kasi bakasyon naman.
Matagal pa.
Sa Lunes, kung talagang wala akong pambayad, doon ako sa kanya. Tutulong-tulong muna ako, kung magmamasal siya, eh di ako magbabantay, magpapakain ng aso niya. Eh, siyempre naman, kung wala ka tiwala, sabi ko, eh, ka ako, tiwala lang kasi, magkakilala ako na tayo, at wala ka ng nanay, eh, tapos, sabi ko lang, dito niya,